What's up mga kamundo? For today's vlog ay tara, samahan nyo kaming kumain dito sa street ramenan dito sa Tokuyama. At yon mga kamundo, pumasok na nga tayo at makikita nyo napakaraming masasarap na pagkain na nakahain dyan mga kamundo. At yan nga pala ang menu mga kamundo. At yon, inabutan na nga pala tayo ng tsaa mga kamundo. At yon mga kamundo, no, ito lang ang kagandahan sa mga street ramen. Yan, makikita mong pine-prepare yung foods natin mga kamundo. Yan, nanguha na nga siya dyan ng noodles mga kamundo. Yan, oh. Ang galing lang, oh. Paano kaya matututunan tong paggawa ng ramen mga kamundo? Comment down below mga kamundo kung alam nyo ang recipe sa paggawa ng ramen mga kamundo. Para naman mapag-aralan natin yan mga kamundo dahil napakasarap talaga niyan. At yon mga kamundo, naglagay na nga siya dyan ng togi mga kamundo. At pagkatapos niyan, naghiwa na siya ng karne na ipangtatoppings niya sa ating ramen na inorder mga kamundo. Sa halagang 650 yan nga pala ang ramen na inorder namin mga kamundo. At yon, naglagay na nga rin siya dyan ng spring onion mga kamundo. Pampasarap yan mga kamundo. At yon mga kamundo, naglagay na rin siya ng kutsara at ready to serve na mga kamundo. Wow, napakasarap niyan mga kamundo. Makikita nyo naman, hindi siya nagmamantika at hindi rin siya ganong maalat mga kamundo. At yan, talagang napakalambot ng texture ng karne niya mga kamundo. At yung noodles, solve na solve ka talaga dyan mga kamundo. At yon mga kamundo, itadakimasu mga kamundo. At yon mga kamundo, tapos na tayong kumain dyan mga kamundo. Sobrang nabusog ako dyan. At yan, talagang solve na solve, taob na taob talaga ang pinggan. At yan mga kamundo, may umorder nga pala rin sa kanyang udon mga kamundo. Udon daw yan eh, sabi ng kasama ko. Pero let's see, hindi ko alam. Pero masarap itry. Parang mukhang masarap eh. So yun, naglagay lang siya ng mga pampalasa dyan mga kamundo. At yun, ready to serve na siya sa mga umorder niyan mga kamundo. At yun mga kamundo, tapos na rin kumain dyan si Paring Jam. At yan, talaga nagpapapogi pa tayo dyan mga kamundo. At yun mga kamundo, no, nag-ano na kami dyan, nagkukulitan na kami ni Jam dyan. At syempre, talagang napakasarap talagang kumain sa mga street food dito sa Japan. Pero mas namimiss ko talaga ang mga street foods dyan sa Pinas mga kamundo. Kasi sobrang daming street foods dyan na mapagpipilian at presyong abot kaya mga kamundo. Dito kasi medyo may mga kamahalan ng mga pagkain mga kamundo.
Dito, ito yung pares nila, mga kamundo.
Pero goods na goods naman, talagang Japan vibes ka talaga mga kamundo. At yan, nagkakalokohan na nga kami dyan ni Paring Jam yan.
Talagang mga sumesegway-segway pa kami dyan eh.
Iwan ako ah.
Kakulit din kasama niyan eh. At yun oh. At yun mga kamundo, bumunot na nga si Fernando po. Ayan, nagbayad na nga siya <laughs> mga kamundo. Nilibre nga pala tayo ni Paring Jam mga kamundo. Maraming salamat sa iyo Paring Jam. Sa susunod ako naman ng taya. Charis! At yun mga kamundo, yan. Nagchichismisan kami dyan about sa karneng inihalo sa ramen mga kamundo. Kung baka ba yon o baboy o parehas na inilagay mga kamundo.
Bye.
At yan mga kamundo, yan, nagpasalamat na kami dyan.
Gochiso sama deshita.
Ganito ang sasabihin nyo mga kamundo pagtapos nyong kumain sa mga ganitong mga restaurant o mga ramenan, mga street foods mga kamundo.
Arigatou gozaimasu. So, dito lang yan. Ang ramen.
At yan mga kamundo, dito nga lang yan matatagpuan yan dyan. Makikita nyo yan.
Alright.
Yan, wala rin ako nakikita eh. Madilim eh. <laughs> At yan mga kamundo, basta hanapin nyo lang yan dyan sa Tokuyama, parte ng Tokuyama mga kamundo.
Muna. Jane.
Yan, nandyan lang yan mga kamundo.
So, yun.
Makikita nyo. At yon, tapos na kaming kumain dito sa ramen na napakasarap. Baliktad. Baliktad mo. Ay nakong cameraman ka. Uy, <laughs> Charis. At yon mga kamundo, maraming maraming salamat sa panonood at huwag kayong magsawang sumuporta sa aking page. Like and follow and share nyo na yan mga kamundo. Comment down below kung taga saan ka at saan umabot tong video ko mga kamundo.
Parisan dito sa Japan. May parisan dito.
Arigato gozaimasu mga kamundo. Hi, Jane!